Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, kinilig ang Ate Jas kasi nga tinanong sila or natopic nila ang ex-girlfriend ni JM. At ito na nga, tinanong ni Binsoy si JM na diretsa, yung ex ba nababalikan or sa present? Ayan, siyempre sinagot ni JM, present ba kasi Jas yung present ni JM. So sa kabilang banda, ito namang si Binsoy ay ligtas kasi nagkaroon ng ligtas task challenge. So nanalo si Binsoy at hindi na siya nominado. So ang magiging official nominado ay sina Kulit, JM at si Jas. So alam naman natin na talagang tapang din yung mga fans si Kulit, ipaglalaban si Kulit hanggang Big 4. Ito naman si Jas, may solid fan club din at ipaglalaban din hanggang Big 4. So di natin alam si JM kasi first time yun ni JM na nominado. Pero malay natin, may manager si JM. At syempre yung JM Fyang dyan, talagang hindi din nila susukuan itong si JM. So magkaalaman na kung sino nga ba ang magiging evicted ngayong Sabado. Syempre, okay na okay lahat yan kasi walang BBE, BBS lang. So, patakasan lang yan. So, yun lang po guys ating update. So, yun hanggang sa muli. Bye-bye!